Magandang umaga, mga bata! Kumusta kayo? Tara, umpisa na natin ang paglalakbay sa ating komunidad. Sa paglalakbay natin, malalaman ninyo kung ano ang batayang impormasyon tungkol sa ating komunidad. Pagmasdan ang larawan. Ano ito? Meron kayong makikita dito na paaralan, health center, barangay hall, simbahan, plaza, mga tindahan, at mga bahay-bahay. Ano ang tawag sa larawan na to? Tama! Ito ay tinatawag na komunidad. Sa komunidad, makakakuha tayo ng mga batayang impormasyon. Babasahin natin ang isang kwento tungkol sa isang komunidad. Ang aking komunidad. Ang aking pamilya ay nakatira sa Barangay Kalibutbut. Mayroon itong sukat na 10.25 metro kwadrado. Ang bilang ng mga tao dito ay mahigit 12,048. Karamihan ang kanilang ikinabubuhay ay magsasaka at pumapasok sa mga pabrika. Masaya sa aming barangay at payapa. Laging inaalala ni Kapitana Marie Labong ang bawat kasapi ng aming komunidad. Maraming pangkat etniko sa aming komunidad. May Tagalog, Ilocano, Pampango at Bicolano. Kaya naman, iba-iba ang aming wikang sinasalita. Tagalog man, Ilocano, Bicolano at Kapampangan ay hindi hadlang sa pagkakaisa at pagkakaintindihan ng bawat kasapi. Pinagbubuklod kami ng aming paniniwala sa iisang Diyos. May Katoliko, Iglesia ni Cristo, Muslim at iba pang relihiyon. Lahat ay may matibay na pananampalataya. Base sa kwentong ating binasa, merong mga batayang impormasyon na nakuha natin sa ating komunidad, kagaya ng lokasyon. Ang nakasaad doon sa kwento, ang lokasyon ay Barangay Kalibutbut. Malalaman din ninyo doon sa kwento kung sino ang pinuno. Ang pinuno na nakasaad doon sa kwento ay si Kapitana Marie Nabong.
Populasyon. Ibig sabihin, yung mga bilang ng tao na makikita sa isang komunidad. Sa kwentong ating binasa, ang populasyon ay 12,048. Hindi lang populasyon ang batayang impormasyon na makikita natin sa ating komunidad, pati na rin ang wikang sinasalita kung saan sila nagkakaintindihan. Doon sa kwentong ating binasa, ang wikang sinasalita ay Tagalog, Ilocano, Bicolano at Pampango. Ang sukat ay 10.25 metro kwadrado. Hanap buhay ng mga tao sa komunidad ay magsasaka at pumapasok sa mga pabrika. Relihiyong kanilang kinabibilangan ay Katoliko, Iglesia ni Cristo at Muslim. Pangkat etniko, Tagalog, Ilocano, Bicolano, Pampango. Maaaring mailarawan ang iyong komunidad gamit ang mga batayang impormasyon tulad ng pangalan ng komunidad na tumutukoy sa ngalan ng iyong lugar, ang lokasyon na kung saan ito matatagpuan. Mahalagang impormasyon din ang populasyon o ang bilang ng mga tao na naninirahan dito. Halimbawa, ang bilang ng mga lalaki, babae, bata o mga pamilya sa isang komunidad. Kabilang din ang wika o dialekto na sinasalita sa isang komunidad, maaaring Tagalog, Kapampangan, Ilocano at iba pa. Ang namumuno o ang kinatawan ng komunidad, halimbawa nito ay ang alkalde, konsehal, kapitan. Isa rin ang grupong etniko o pangkat ng mga tao na may sariling pagkakakilanlan tulad ng mga Katagalugan, Pangasinense at Kapampangan. Ang relihiyon o paniniwala ng mga tao sa kanilang Diyos, maaaring ang mga Katoliko at Muslim, ay mahalagang batayang impormasyon din sa isang komunidad. Mahalagang malaman at tandaan ang mga nabanggit na batayang impormasyon upang malaman ang mga importanteng detalye na mas makapagbibigay ng pagkakakilanlan ng isang komunidad. Ating sagutin. Alamin ang batayang impormasyon na ipinapahayag sa bawat bilang. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Number 1. Tumutukoy sa bilang o dami ng mga tao at pamilya na naninirahan sa isang komunidad. A. Lokasyon. B. Wika. C. Populasyon.
Kung ang sagot ninyo ay C. Populasyon, tama kayo. Next, number 2. Ang tawag sa kinatawan sa pangkat o grupo ng mga tao sa isang komunidad. A. Populasyon. B. Namumuno. C. Relihiyon. Kung ang sagot ninyo ay B, tama kayo. Next, number 3. Ang tawag sa sinasalita ng mga tao sa isang komunidad upang magkaintindihan ang bawat isa. A. Wika. B. Lokasyon. C. Relihiyon. Correct. Letter A. Wika. Next, number 4. Tumutukoy kung saan matatagpuan ang isang komunidad. A. Etniko. B. Lokasyon. C. Populasyon. Tama! B. Lokasyon. And number 5. Pangkat ng mga tao na may sariling pagkakakilanlan. A. Grupong etniko. B. Lokasyon. C. Populasyon. Very good! A. Grupong etniko. Ating tandaan, may mga batayang impormasyon sa ating komunidad upang mailarawan ito. Pangalan, tumutukoy ito sa ngalan ng iyong lugar. Lokasyon, tumutukoy kung saan ito matatagpuan. Pinuno, ang kinatawan ng komunidad, halimbawa, kapitan, alkalde, gobernador. Populasyon, bilang o dami ng mga tao sa isang komunidad. Wika, salitang ginagamit sa komunidad. Sagutin natin ang pagsasanay. Tingnan natin kung meron kayong natutunan sa ating aralin. Tukuyin ninyo ang batayang impormasyong isinasaad ng bawat bilang. Number 1, Barangay San Nicolas. Ano ang batayang impormasyon ang tinutukoy nito? Tama, pangalan o lokasyon. Number 2, 15.24 metro kwadrado. Ano ang batayang impormasyon ang isinasaad nito?
Magaling! Sukat. Next, number 3, 123 lalaki, 456 babae. Ano ang tinutukoy ng batayang impormasyon na ito? Magaling! Populasyon. Number 4, mangingisda. Ano ang batayang impormasyon ang tinutukoy ng mangingisda? Tama! Hanap buhay. Next, number 5, Katoliko. Anong batayang impormasyon ang tinutukoy ng Katoliko? Magaling! Relihiyon. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!